Hello mga lovely people! Welcome to Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham Recipes. For today's video po, ang i-share ko po sa inyo itong insalata di pasta. So, ano po, kumbaga kung i-translate natin, salad na pasta, ayun, yun lang. Kaso lang, siguro Bisaya version kasi yung gagamitin ko, ito lang po yung mga available ko na ingredients. So, meron na rin po akong naipost nito sa ganitong recipe na ibang version naman. So tingnan natin ngayon kung matsambahan naman natin. So, ito yung pasta na gagamitin ko. So, napaka-colorful na nila, no? Pwede din po kayong gumamit ng ibang tipo ng pasta. Basta wag lang spaghetti, ano. Tapos, meron ako dyang minced na carrot, tapos yellow bell pepper, green bell pepper, minced white onion, and then dalawang can ng tuna. Ayan, so, di ba, nabaliktad siya kasi ganyan yung style niya. Minced na fresh tomato, dalawang tomatoes po yan. Tapos, lalagyan din natin ng pickle relish. Ayan. Dried parsley, red cane na vinegar, tapos mayonnaise, extra virgin olive oil, at asin. So, mamaya, sana wala akong nakalimutan. Ayan, nag-ready na ako ng tubig. Kumukulo na siya, lalagyan ko na ng asin. Ayan po si asin. So, sasaktuhan ko na siya ng asin. Yung meaning, yung talagang ang magiging result niya is yung may lasa na yung pasta natin. Ayan. Lagyan na natin yung ating pasta. Yan po, nakalagay. 10 minutes na cooking time. So, kailangan po al dente yung pasta natin. So, rinig na rinig niyo po yung pusa namin. <laughs> Hindi ko alam kung anong gusto niyang gawin sa buhay. Ayan, ready na po yung pasta natin. So, i-drain ko lang muna po. Ito po pala ay cold water. Paliguan ko lang siya kasi medyo yung quality ng pasta iba. So, ayan po mga lovely people, ano. So, medyo sad tayo kasi yun na nga, mga nadurog-durog siya. So, Hindi pa nga umabot ng 10 minutes eh. Oh, 'di ba? So, hindi na siya, no. Wala lang. Sige, try pa rin natin. Sayang naman yung prepare na ingredients. Tingnan pa rin natin kung ano talaga magiging result nito. Lagyan ko lang ng extra virgin olive oil para hindi sila lalong magdurog-durog. So, ayan. So, gaya nga ng sinabi ko, habang dinidrain ko kanina, pinapaliguan ko siya ng cold water, no? Para hindi magtuloy-tuloy yung pagkaluto niya. Kasi kung hindi, maging overcook na siya. Ayan, so, ma-challenge talaga ito. Ayan, so okay na sila. Ngayon, gagawin ko yung ating parang pinaka-sauce niya, yung pinaka-dressing niya. Ilagay ko itong tuna natin. Yung tuna po na walang flavor, yung nasa babad lang po sa olive oil. Pero syempre, bahala po kayo kung ano po yung preference niyo, ano po. Ayan. Dried parsley, kung meron kayong fresh, mas maigi. Siguro mga 1 tablespoon. Salt. Diba? Sakto lang kasi malasa na yung ating pasta. Vinegar. Mas, ano po, ina-advise ko po kung meron po kayong ganito, mas maigi. Ayan. Ayan. Yung pickle relish natin. Siguro mga 3 tablespoons. Adjust nyo na lang po. Tapos, mekos-mekos natin. After nito, lalagay natin yung ating mayonnaise. Mayonnaise, mayonnaise, bahala kayo dyan. Paano nyo pronounce? Ayan. Si mayonnaise. Siguro mga kalahati or mahigit konti sa kalahati. Tapos, hindi ko nalalagyan ng extra virgin olive oil since naglagay na ako sa pasta. At saka yung tuna natin, meron din siyang oil. Ayan. So ngayon, lalagay ko na lang lahat dyan yung ating mga mince ek-ek, ano. <laughs> Kamatis.
Sana kung meron tayong mga olives, kaso dito sa probinsya namin, wala ngayon. So, ito na lang muna. Ayan. So, ito po palang carrots natin ay fresh. So, para may crunch. Okay. Then, mekos-mekos again. So, napaka-colorful din, no? So, maganda din sana ito ihanda kapag yung may mga, yung itong holiday season. Ayan, ready na po sila. Ayan. So, pakonti-konti kong ilalagay yung pasta natin. Kasi dapat hindi masobrahan masyado sa pasta. Kung hindi, hindi na, wala na ring lasa. And the pasta is durog-durog. <laughs> Pasensya na lang natin. Diba? Nakatakip pala yung kamay ko sa camera ko. So, ayan na po yung hitsura ng ating finished product, mga lovely people. Ayan po yung natira. Hindi ko nga po nilagay lahat kasi nga hindi na magiging masarap yung ang ano, watak-watak na nga sila, durog-durog na, tapos <laughs> hindi pa magiging masarap. So, ayun po. Ngayon, titikman natin. Titikman ko pala para sa inyo. Hello mga lovely people, it's Tikiman time. So, tikman natin. Tikman ko pala. Kain po. So, ayan. Kita nyo? <laughs> Sayang, masarap yung dressing kasi lang talaga yung pasta. Parang nagiging ano siya. Hindi ko alam paano i-describe. Tapos, minus nga lang, wala rin akong parmesan cheese o di kaya grana padano. Eh, parang di ko naman feel lagyan ng Eden cheese. Kaya, ayan, kaya kung gusto niyo.
Yung lasa, okay. Ano kaya? Daldal na. Sorry po, matagal talaga ako magnguya. Sinasabi ko, yung timpla, masarap. Malasa, masarap. Yun na nga, paulit-ulit lang ako, no? Medyo, ano lang, yung medyo frustrating part lang ay yung ating pasta. Ayun, so, okay na po, gumamit nga kayo ng siguro ng ibang klase. Pwede dyan din yung farfalline, yung parang butterfly shape. Tapos, meron din yung penne, pwede din yun, pwede fusilli. Kaya yun. So, ayun mga lovely people. Sorry po, medyo pumalpak yung ating pasta. <laughs> So anyway, para pa naman to sa mga bisita. <laughs> Kaya ayun. So, thank you, thank you po sa inyo dyan for watching. Thank you po sa ating mga new friends, followers, and subscribers. Thank you sa mga nag-i-engage. Lagi ko pong sinasabi ito tuwing nagbababay ako. Eh, paano po? Thank you for watching. Ingat kayo palagi. Keep safe. Ingat kayo sa mga health nyo. And enjoy cooking. God bless. Hanggang sa susunod po dito lang sa Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham Recipes. Ciao, ciao!